Ito ang SNN. Marami nang excited sa pagbabalik primetime ni Kim Chiu. Pero bago yan, isang MMK episode muna ang kanyang pagbibidahan. The exclusive peek here on SNN On Location, now na.
Bago pa man ng kanyang tuluyang pagbabalik primetime sa My Binondo Girl, mapapanood muna sa isang espesyal na episode ng MMK ang primetime drama princess na si Kim Chiu. Bisitahin natin ang taping niya here on SNN On Location.
Hi, SNN! Nandito tayo ngayon sa Olivares School and nagtitaping kami ng MMK.
Tampok si Kim sa isang light romantic drama sa latest episode ng MMK. At dito, unang beses niyang makakatrabaho sina Direk Cathy Garcia Molina na nagbabalik MMK din after 6 years at ang Cinemalaya New Breed Best Actor na si Edgar Allan de Guzman.
Maraming first time ko makatrabaho si Direk Cathy and first time ko makatrabaho and ma-meet si Edgar Allan. Ito parang love story ng isang babaeng laging iniiwan. Parang iniwan na siya ng daddy niya, iniwan pa siya ng first boyfriend niya, iniwan pa siya ng second boyfriend niya. So parang kwento ng babaeng dapat maging strong and yung maraming challenges sa buhay na hinarap niya, ganun.
Aminado si Kim, nakabado siya noong una niyang makatrabaho ang box office director na si Direk Cathy.
Okay naman siya. Una, nakakakaba, nakakatakot, and inaalagaan niya naman ako. So, yun.
Nagkailangan man noong una, very convincing naman sina Kim and Edgar Allan sa mga kilig na eksenang kinuna nila.
Ikaw si Rico. Rico Tamayo, tama? Magkagrupo tayo. Okay naman. Magkakahiyaan kasi syempre hindi kami personally magkakilala and gagawa kami ng mga kilig-kilig na eksena.
Dinadaan ko na lang sa pakikipag-usap sa kanya para hindi siya mailang pagdating doon sa eksena ng ganun. Kailangan may bonding talaga. So, doon na lang ako bumabawi. Kung baka kinakausap ko siya pag off-cam. Sana po suportahan niyo po ang aming Maalaala Mo Kaya episode ni Kim Chiu. Kasama po namin dyan si Kim Chiu, ako, si Felix Roco, Kit Kat at marami pa pong iba.
Mga kapamilya, panoorin niyo po August 13 sa Sabado, MMK, 7:30 p.m. Thank you, SNN, sa pagbisita. Maraming salamat!